Good morning. Dito tayo ngayon sa loob ng Puregold Tanza. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo mga kabibib. Ayan, dito na tayo. Nakabili naman ako ng ulam ng anak ko. Hindi pa ako makakain. Libutin muna natin ang Puregold. Galing na ako doon sa grocery. Mga tsinelas, repair, cellphone. Kung gusto mo magmerienda, dito lang. Oh, goto. Sasakay na tayo. Appliances. Gusto mo kumuha ng appliances? Okay. Mga table. Credit yan. So, dito tayo may excess kasi ano. Okay, okay dito new arrival. So, pumasok na. Madali ako. So, no. Japan. Ay, di. No price and down. Wow. Wow. Sunglasses. Gusto niyo kumain siya, Mang Inasal. Mainit. Okay. Libutin muna natin, papuntahin muna doon. Ay, ano na ngayon? Nangyari dyan? Inano na yung kinamay. Ito tayo. Nasa labas na tayo ng Puregold. Uwi na tayo. Saglit lang naman, nagpa, ano ako, paturok. Number twelve ako eh. So, Kaya ganun tayo. Para makita nyo ang kabuuan ng kabuuan ng Puregold Tanza, mga ka-B F F. Lapit lang dito ng munisipyo. Tatawid ka lang eh, munisipyo. And then, health center. Ng Tanza. Dito na tayo exit. Wala naman tayong nakapark na sasakyan. Kundi, makisakay tayo ng public vehicles. Uh, punta na tayo ng uh, yan, puntang ano yan. Pag sakali, pumunta ka doon sa kanan, puntang Maynila. Dito naman is puntang Trece. At sakay na tayo. Yan po. Mamaya pa po ako, may hintay pa. May work ako. Ano. Dito tayo sa ano. Libutin muna natin ito. Mainit na kaya, hindi ako makaano ng payong ko. Balik tayo. Mainit, kaya ulit tayo. Ayusin ko lang yung dala ko. Ito na, may nabili ako. Ang payong ko, may payong na ngayon. Uwi na ako sa ano, sa grocery, may pabili ako. Nakakapagod ah. Maya-maya, pinawisan na ako. Sasakay na tayo ng District Trece. Pwede ba? Pwede na? Sakay na tayo. Kuya, saglit lang ha. Receipt na po. Wait lang, wait lang.